Tip ko lang po doon sa mga kalalakihan. Mainit na po ang panahon ngayon, marami nang nagtutungo sa barbershop. Siyempre, marami nang nagpapasemi-kalbo o kaya nagpapakalbo. Tip ko lang po sa inyo, <coughs> kung kayo ay bagong semi-kalbo, bago kayong kalbo, wag na wag ninyong hahayaan na kayo ay pagtapos nyo maligo, magsusombrero kayo. O kaya, pawis na pawis ang ulo ninyo, tapos magsusuot kayo ng sombrero, siyempre kulob na kulob. Di ba? So, kung hindi babaho ang sombrero ninyo, makukulob yung buhok ninyo na magiging sanhi ng inyong pagkakalbo. Tulad na lamang ng nangyari sa akin. Kaya wag na wag ninyong gagawin. Tingnan yung nangyari sa akin, no? Gusto niyo ba tularan niyo? Gusto pa mangyari pa siya yung nangyari sa akin? Oh, di ba? Nagmukha na akong daig ko pa yung nagkasakit ng aneurysm. Oh. Aneurysm kasi mukha na akong bagong anyo. Aneurysm. <laughs>